Diretso ka ng pakonti. Tignan niyo po ha, papel lang po ito ha. Ready na po tayo ma'am no. Kung hindi mo kaya, magsabi ka, ako na bahala. Na, yung bote, sir dito ka. May takip yan?
Sir.
Okay. Tignan niyo po ha, wala kang sakit doktor. Ito lang po, napakanipis lang no. Napakanipis. Ayan.
Malalaman pa po pag may sakit ka sa doktor, kaya malalaman mo yan.
Wala akong sakit doktor ha. Wala akong makita. Pero babaeng nakaitim meron po. Yun po yung sumusunod sa'yo ma'am.
Ba,
No? Para pagka sakali namatay ka, siya yung kukuha sa'yo. No? Okay, sakit doktor. Ito po. Sakit doktor po ito ha. Sige. Ah! Wala? Alam mo, pinipiga ko.
wala pala sakit doktor.
Alam mong matinding piga to. O, nararamdaman mo. Ha? O, wala po. Wala po. Wala akong makita. Pero ito po yung babae. Ito po niya. Pikit lang po ha. Hindi ko kailangan. Ayan. O, balik, balik tayo sa sakit doktor ha. O, ayan. Balik. Ito lang po ha. Ito lang o. Tapos bago pipigayin ko ulit. O. Yan lang po ha. Dalawang daliri lang.
Ano?
Ma'am? Wala. Huwag po mumulat para hindi makontra.
Wala sakit sa doktor ko.
O.
Ano?
Ah! Wala.
Dalawang lutan bahay.
Pero bakit dito? Ito po, hindi ko pipigayin. Dalawang daliri lang ha. Hindi naman po persado ang daliri natin pag dalawa lang eh. Ayan po ha. Yan po yung babae. Ayan po.
Sigaw ka lang ate. Sigaw.
Ito naman ang kulam. Tapatin na kita ha. Apat ang bumibira sa'yo at papatayin ka. No? Buti nga hindi ito nabote. Pag nabote ito, 50-50 ako. Pero hindi naman mo siya nabote. Kaya lang, kandilang itim ang inaano sa kanya. Okay, ready tayo? Satur Arepo, Teneta Perarotas. Sino man gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos sa nakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito, ha? Tatanggalin mo na, ha? Tatanggalin mo na! Tatanggalin mo na! Nagkakaintindihan? Huwag kang nagagalit sa akin, ha? Mag-usap lang tayo. Usap tayo. Ha? Sagot na maayos. Oo. Babaklasin mo nilagay sa babaeng ito, ha? Ha? Magkano binayad sa'yo? Magkano? Huwag mo ko niloloko. Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha? O, dalawang kamay. Susunod ka sa akin. Dalawang kamay. Pag ano, pag ano, pag ano. Sige pa, dalawang kamay. Gagaling na to. Sagot! Ha? Galit. Bakit ka nagagalit sa babaeng ito? Bigyan mo ko magandang dahilan.
Bakit ka nagagalit? Dahil? Dahil! Galit na galit ka. Ha? O, baklasin mo. Inuutusan kita. Tanggalin mo, ha? Pagaling, pagaling, pagaling. Sige. Sir, ibobote natin to, ha? Para di na balikan to. Marami kayong bumira? Tatanggalin mo na. Pero marami kayong bumira. Tama ba, apat? Tama ba, apat? Sige, tanggalin mo lahat. Gagalit ka sa akin. Kilala mo ako. Kilala mo ako, hindi. O, magpapakilala ako, ha? Ako si Apo Chalyn Apo Eric, taga Zambales. Ayoko inaanin yung mga tao, ha? Sige, ulit, ulit. Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim, manika. Kandilang, ano? Itim na kandila. Oh, dinahuli kita ngayon. Sige, baklas, baklas. May anak ka ba? Ilan? Ilan? Ilan ang anak mo? Gusto ko malaman. Ilan anak mo nito? Hindi, ito itong pinasukan.
Tatlo.
Tatlo o apat yung anak nung yung sumali ba?
Bumira. Oo. Tama.
Positive mo ah. O sige, baklas, baklas. O, tanggal mo lahat. Pasensyahan tayo. Papatayin kita, hayop ka. Sige ba? Gusto mong painitin ko pa ta? Mainit na? Nagbabaga? Nagbabaga! Ah! Sige ba, tanggal. Apat ang anak mo. Pasensyahan tayo sa maiiwan mo, ha? Ha? Ano mo bang ano yan sa Biblia? Ang patayin kayo? Tama ba? Tama ba? Hingi ka ba ng tawad dito? Kailan? Kailan? Ngayon, itong araw na to. Sige, ululit, ululit. Sige pa. Sige pa. O, paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa niyo? Paano? O, hindi kita masyado na ano. Puh! Tama na. Bakit yung ginagawa mo sa babaeng ito, tuwang-tuwa ka? Tingnan mo, hindi kayo masyado na ano. Sige, baklas, baklas, baklas. Gagaling to, ha? Gagaling ngayon mismo, ha? Hanggang magtuloy-tuloy na, ha? Ha? O, sige pa, sige pa. Kunti na lang. Sa ulo ulit, sa ulo ulit. Pasensyahan tayo, nahuli kita. Hindi kita pagbibigyan. Yan ang nakasaad sa Biblia, patayin kayo. Huminga, sorry ha? Sige pa. Sige pa. Ang dami mo nilagay, oh.
Ano ba nga yung
Sige pa. Kunti na lang.
para sa
Hindi, ikukulong na ho natin to.
Apat ang ano.
Mahirap po. Baka matindi pang gawin sa kanya.
Nga po, eh, grabe kuya ang manas ay.
Sige pa, kunti na lang.
Sige pa, ang dami mo nilagay eh. Tapos itim na kandilang itim
Kitang-kita niya eh.
ang pinagtitirik mo.
Dito kanal.
Nakailang kandila ka na?
Wala ayaw sabihin.
Marami na. Marami na. Kaya nagkakaganto itong babaeng ito. Ha? Sagot ng maayos. Sige pa. O, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Ikaw ba naglagay dito ng manas? Ikaw? Marami yan. Ay, tanggalin mo lahat. Sige pa. Ibabalik ko sa itong ginawa mo, ha? Hanggang mamatay ka, ha?
Pinapakita nga eh.
Ha? Ibabalik ko sa'yo, ha? Sige pa. Kunti na lang. Pasensyahan tayo, ha? Sir, ready mo yung bote. Pag inilapit kong gano'n, sara mo agad, ha? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibote kong gumagambala sa babaeng ito hanggang mamatay. Sir, i-prepare, sakmit, adal! Po! Sir, lapit mo, lapit mo, lapit. Sir, pangalan ito.
Rose Ann po. Rose Ann Matel.
Rose Ann, sa ngalan ni Jesus, balik. Ate, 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 ate. Tubig niya. Painumin niyo muna. Okay na po siya. Ate, ate. Inom ka, ate. Ang gagawin nyo dito, tape na pula, telang pula, balot ng telang pula, sementuhan, tapos baon nyo ng malalim. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Dao, Mabalacat, Pampanga, kung saan nanggagamot ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga Team Apo po yan. Sa itong Pasko na to, magdo-donation drive tayo ng bigas, noodles, mga dilata. Papamahagi natin sa kapwa natin mahirap. Shout out din kay Team Supremo ng Silay City, Bacolod, lalo na kay Apo Car, Apo Jed, Apo Jeff, at saka kay Judel. Maraming salamat kay Sis Maika, kay Apo Rosita, at saka kay Ma'am Mel Holigario. Magandang umaga. Puh!